May goal ang Bible Society together with other Bible translation agencies na tapusin na ang translation ng Biblia sa lahat ng wika. So, nagsimula sa eight major languages. You see, there are two basic Bible translation approaches. You have the formal translation and the meaning-based translation. At ang eight major languages na ito, lahat sa kanila meron na siyang formal translation at meron na siyang meaning-based translation. Ibig sabihin, at least sixteen na yon. After the eight major languages, nagpunta din ang Bible Society, nag-translate din ng Biblia sa ibang mga wika, including minor languages. For example, Bible Society also has a um, translation in Ibanag. It has a translation in Cuyunon. Natapos na natin yung ating Viracnon New Testament. We have finished our Tinggian New Testament. May goal ang Bible Society together with other Bible translation agencies na tapusin na ang translation ng Biblia sa lahat ng wika. So the Bible Society is working together with the Summer Institute of Linguistics, Translators Association of the Philippines, and um, some other. So para makompleto ang pagsasalin ng salita ng Diyos sa lahat ng wika sa Pilipinas.
Pero sa kasalukuyan, meron tayong limang wika, limang projects sa Bicol lang. Tapos sa north naman, sa Cordillera region, merong apat na wika. Ito yung Oral Bible Translation. Napakaganda ng translation na to dahil sinusubukan natin i-approximate yung unang transmission ng Bible na orally. So ito yung Oral Bible Translation sa mga wika ng Vanao, Masadiit, Sadanga, tsaka yung Isneg sa corner sa Apayao. So yan yung mga wika na ginagawa natin. Pero meron din tayong ginagawa sa wika ng mga Filipino deaf sa Pilipinas. Ito naman yung Filipino Sign Language New Testament. At sa tulong ng Panginoon, at sana ipag-pray nyo rin, matatapos natin ang mga projects na to sa lalong madaling panahon para makagawa pa tayo ng iba pang mga translations, hindi ba?